Hi guys! Good evening! Sing busy ang inyong nanay ngayon kasi may i-deliver na mga kortina na tinahi ngayon. Naman ang pagod. Ang dami kong nagawa ngayong araw na to, mga kananay. Kailangan talaga magsipag, mga kananay, kasi wala namang magbibigay sa atin ng pera, di ba? Inserting sa aking asawa, ayan, nakaupo habang ako'y busy-busy dito sa pag-asikaso ng aking i-deliver, mga kananay. Mahirap man kitain ang pera, pero i-enjoy mo lang yung sarili mo. Kasi wala naman talagang magbibigay sa'yo kung hindi ka kikilos, di ba? Kita mo na yung output mo, yung nagawa mo, at maging pera na napakasarap pakinggan at napakasaya kasi pinaghirapan mo yan eh. Parang dugo't pawis mo, pinaghirapan mo, naangkin mo naman, nakuha mo naman ang gusto mo, di ba? Alam niyo naman, mga kananay, ang kailangan natin, di ba? Yung mga sarili nating pangangailangan, mabili natin sa sarili nating pera na hindi tayo aasa sa ating asawa. Tama naman ako, mga kananay. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please like and share. Follow na rin. Babo!